In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat. Saan mang panig ng buong mundo, makikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, naghahari sa mga tao ang pananabik at pagdating ng Mesiyas. At ang akala ng marami, si Juan ang kanilang hinihintay. Kaya't sinabi ni Juan sa kanila, "Binibinyagan ko kayo sa tubig, ngunit ang darating na kasunod ko ang magbibinyag sa inyo sa Espiritu Santo at sa apoy. Siya'y makapangyarihan kaysa akin, at ni hindi ako karapat-dapat magkalag ng tali ng kanyang panyapak." Nabinyagan na noon ang lahat ng tao, gayon din si Jesus. Nang siya'y nananalangin, nabuksan ang langit at bumaba sa kanya ang Espiritu Santo sa anyong kalapati. At isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin ang mga sa unang pagbasa sa Isaias, sa ikalawang pagbasa sa mga gawa, at sa kapistahan ng pagbibinyag sa Panginoon. Ang kapistahan ng pagbibinyag sa Panginoon ay isang mahalagang paggunita sa buhay ni Jesus na nagmamarka ng simula ng kanyang pampublikong misyon bilang Mesiyas. Sa Ebanghelyo, nasaksihan natin ang pagbaba ng Espiritu Santo sa anyong kalapati at ang deklarasyon ng Ama, "Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan." Ito ay isang pagpapahayag ng banal na ugnayan ng Santissima Trinidad at paanyaya sa atin na kilalanin ang ating sariling binyag bilang pagtanggap sa pagiging anak ng Diyos.
Kahalagahan ng binyag. Ang sakramento ng binyag ay ang unang hakbang sa buhay pananampalataya ng bawat Kristiyano. Sa pamamagitan nito, tayo ay nilinis mula sa kasalanan, mana at naging bahagi ng simbahan. Ang pagdiriwang nito ay paalala rin sa ating misyon bilang mga binyagan, ang magpahayag ng mabuting balita at maging ilaw sa mundo. Mga halimbawa sa kasalukuyan. Una, pagmimisyon sa komunidad. Tulad ni Juan Bautista na naghanda ng daan para kay Kristo, tayo bilang mga binyagan ay tinatawagan na maglingkod sa ating mga komunidad. Halimbawa, ang pagtuturo ng katisismo, pag-aalaga sa mahihirap, at pagkikilahok sa mga gawain ng simbahan ay mga paraan upang magbigay liwanag sa iba. Pangalawa, pagtutol sa kasamaan. Sa ating panahon, maaaring ang apoy na tinutukoy ni Juan Bautista ay ang espiritual na sagisag na naglalaban sa kasamaan. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagsasalita laban sa katiwalian, pagpapahalaga sa katarungan at pagsuporta sa mga adhikain para sa karapatan ng tao. Pagpapakita ng kababaan loob. Pinapakita ni Jesus ang kababaang loob sa pagtanggap ng binyag mula kay Juan kahit na siya'y walang kasalanan. Sa kasalukuyan, maaari nating ipakita ang kababaang loob sa pamamagitan ng pagtanggap ng ating mga kahinaan at paghingi ng tulong sa Diyos sa panahon ng pagsubok.
Manalangin tayo para sa buong sangkatauhan. Amang mapagmahal, pinupuri at pinapasalamatan ka namin sa regalong binyag na nagbibigay sa amin ng buhay sa iyo. Tulungan mo kami na palaging kilalanin ang iyong presensya sa aming buhay at patuloy na maging liwanag sa iba. Idinadalangin namin ang mga taong hindi pa nakakakilala sa iyo, na naway mahipo sila ng iyong Espiritu Santo at makamtan ang kapayapaan at pagmamahal na nagmumula sa iyo. Mga pinuno ng bayan, bigyan mo sila ng karunungan at kababaang loob upang maitaguyod ang katarungan at kapakanan ng lahat. Sa aming lahat, itanim mo ang pananabik na sundan ang yapak ni Kristo, maglingkod sa iba at palaging magtiwala sa iyong mga pangako. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama ng Espiritu Santo. Amen. Sa ating mga referensya ay hango sa Catechism of the Catholic Church, 1213 to 1284. Ang kahulugan at halaga ng binyag. Mga Gawa, chapter 2, verse 38, panawagan ni San Pedro sa pagbibinyag bilang pagsisisi at pagtanggap ng Espiritu Santo. Sa pahayag ni San Juan Pablo II, ang binyag ay ang bukal ng bagong buhay kay Kristo. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyo ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyo ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!